Ang bansang Kuwait ang may pinakamaraming kaso ng pisikal na pang-aabuso sa mga kababaihan nating OFW. Matagal na itong problema lalo na sa mga Middle Eastern countries kung saan mababa ang pagtingin sa mga babae. Pero hindi pa rin ito nasusolusyonan.
Sa isang bayan na alam natin hindi naman, di ba, mataas ang tingin sa babae, bakit tayo magpapadala ng mga babae natin, di ba? Parang, ano yan, parang binabaon na natin sa hirap at binabaon na natin sa abuse. Yung parang ino-offer na natin yung ating mga babae na OFW for abuse if we send them to those places na historically, lalo na kung pala paulit-ulit na nangyayari, di ba?
Ang tinitignang solusyon ni Dr. Lavina, Dean ng Ateneo School of Law, ay kailangan pag-aralan ng susunod na presidente kung saan nararapat magpadala ng tao.
Titingnan mo, marami sa mga abuse mga babae, di ba? So obviously, babantayan mo yung mga bayan na alam natin yung hindi ganun kalaki yung protection ng babae or tinitingnan yung mga babae unequal.
Matapos makomatose ng 2 linggo, ligtas na ngayon si Mae sa loob ng Philippine Consulate ng Kuwait. Pero hindi pa tapos ang kanyang laban. Hindi siya makauwi ng Pilipinas dahil sinampahan siya ng kaso ng kanyang employer, attempted suicide daw ang ginawa ni Mae. Kung si Mae walang ibang hinahangad kundi ang makauwi sa Pilipinas, si Mang Noel naman walang ibang pinapangarap kundi ang makaalis ng bansa. Nais niyang maging construction foreman sa Jeddah. 4 na beses na siyang nag-apply at ayon sa kanya, hindi ito naging madali.
Sa pag-a-apply ng papuntang abroad, yan ang pinakamahirap para sa akin. Yung magutom ako, yun ang pinakamahirap kasi masakit sa ulo magutom.
Una siyang nabigo ng madaya siya ng recruiter, mahigit 24,000 pesos raw ang nagastos niya. Pero hindi siya sumuko. Ngayon, umutang pa siya ng 10,000 piso para maglakad muli ng mga papeles.
Alam na alam ko yung kumuha ka lang ng passport, magugutom ka na. Wala kang baon, may dala kang 2,000 o 1,000. Bitin sa paglakad-lakad mo sa mga requirement mo para lang makuha mo yung lahat na requirement mo for abroad.
Pero gaano man katyaga si Mang Noel, tila bigo na naman siya sa pang-apat na pagkakataon. Pumasa siya sa lahat ng requirements, puwera na lang sa medical exam.
Hindi sa akin binigay yung buong medical eh. Sinabi na lang sa akin, kinausap ako sa isang kwarto, hindi naman permanente yung sakit ng dugo mo. So sabi ko may pag-asa pa na ano. Pinakamahirap yung inutang ko, inaasahan ko na mapupunta sa mayroon, inawala.
Ngayon, nag-iipon na namang muli si Mang Noel para magbayad utang, umi-extra-extra sa paggawa ng furniture at construction.
Nag-iipon ako sa ngayon ng pampagamot, tsaka yung sa utang naman, nag-iipon din ako ng pambayad doon.
Kahit baon sa utang, hindi pa rin natitinag ang loob ni Mang Noel. Buhay pa rin ang pag-asa niyang mairaraos niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa labas ng bansa.
Umaasa pa rin ako na matutuloy ako kasi pangarap ko at saka para talaga sa anak ko, sa pamilya ko.
Isa lang si Mang Noel sa libo-libong Pilipino sumusubok maging OFW taon-taon. Ayon kay Dr. Lavina, ang lumulobong bilang na ito, indikasyon raw ng malalim na suliranin ng ating lipunan. Aniya, ang kinakailangan ay balanse sa paglikha ng mga trabaho dito sa Pilipinas at mas magandang estratehiya para sa pagpapadala ng OFW sa ibang bansa.
Magpapadala ka lang dun sa mga bayan na talagang kailangan ka, dahil kailangan ka nila, kailangan nila tayo, protektahan yung mga manggagawa natin.
Kung iisipin, ang nangyayari sa ating bansa ay tila isang vicious cycle. Patuloy pa rin dumadami ang mga Pilipinong umaalis ng bansa, pero patuloy pa rin silang hindi protektado.
Napakasama nila. <laughs> Hindi ko sila makakalimutan.
Ang mga tulad ni Mae, patunay lamang na matindi pa rin ang pangangailangan ng ating mga bagong bayani para sa tulong, alaga at pansin mula sa gobyerno.
I wish the next president, hindi makikita yung OFWs as safety valve lang ng ekonomiya natin, di ba? Kung hindi, strategic asset yung OFW.
Naku, malapit na talaga yung eleksyon. Paalala po mga kapuso, kilalanin at kilatisin po talaga ang mga kandidatong inyong iboboto. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin, OFW Diaries, GMA Network Center, at sa Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email, ofwdiaries@gmanetwork.com. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David. At ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas.
Ano masasabi mo sa ating presidential candidate?
Sana bigyan niya ng buong atensyon at mapabuti ang ating hinahangad at kabubuti ng ating ekonomiya.
Na sana ang kanilang pangako ay matupad.
Bilang isang OFW at mabigyang pansin kung ano ang mga pangangailangan ng isang OFW at lalo na sa kanilang mga pamilya.